Hi guys! Andito pa rin tayo sa Tribal Village. Akyat na tayo guys para makita natin yung mga antik dito. Ang gaganda guys. Pamana pa daw ito ng kanilang mga ninuno. Dinidisplay nila ito dito. Tuwing Kadayawan lang. Yan, naalaga, naalagaan nila talaga ng mabuti itong mga antik na ito. Na namana nila pa sa kanilang mga ninuno. Kaya pinapakita din nila sa mga tao. Mga mag, nagabisit dito sa Davao. Hmm, tuwing Kadayawan. Yan, ang gaganda ng mga antigong gamit guys. Yan, gamit pa daw ng kanilang mga ninuno yan. Natago talaga nila ng maayos. Ganda. Ang pagkagawa. Magaling talaga yung mga taong nung unang panahon pa. Yan, meron pang pangalan dyan ni V P Sara. Yun oh, yung antik doon, ang laki, mas matangkad pa kaysa sa akin yung antik dyan sa likod. Yan guys, sana nagustuhan ng ating video for today. Thank you so much guys for watching. I love you guys.